Po si Kenny Boy, napasyal siya. Ayun, magandang tanghali po pala sa inyo, mga kabalik probinsya. Ngayon po ay ano, nagkataon na dinalaw tayo ni Kenny Boy. Isa po sa kapatid ng aking barkada nung araw, ni si Andy. Ay nagpunta po dito at nangamusta rin po. Ngayon eh siya po ay ano, nag-iisa, nagsusulo na sa buhay. Eh matagal na pong wala siyang ano, mga nanay at tatay rin, wala na rin. Kaya ayun, nagsusulo na po siya. Nagkataon po na dinalaw nga po tayo at ano, at may ng kaunting tulong, ay siyempre kahit papaano tutulungan po natin siya. Ayan po, at ano, ay may tutulong po tayo. Bibigyan po natin siya ng kaunti. At saka para may maano rin siya, may mailuto o maisaing. Po, ito may bigas pa tayo na kaunti dito. Ngayon, bibigay po natin sa kanya. Ayan. Sige. Akin na yung plastic mo, Kenny Boy. Oh, salin mo ito. Hatiin natin. Ay, baka matapon. Yan. Okay. Eh, sige, ilagay na natin lahat para <laughs> para ano.
Ingat ko.
Ayan. No, meron pa naman po tayong kaunti doon sa ano natin.
Nandun ko na lang.
O, ano mo, ilagay mo lahat, Kenny Boy. Yan. Ayun po. At saka ano, oo, bibigyan din natin ng ano, baka siyempre may pansaing, may pambili naman po siya ng kaunting pangulam niya.
Oo, gas. Ganyan.
Okay. Sandali lang, kukuha ko, Kenny Boy, ah. Ayun po, para naman may ano siya, may pambili ng pangulam din. Bibigyan po natin siya ng kaunting tulong din.
Ito po, meron pa rin po <laughs> tayo kaunti dito sa wallet. Oh, ayan. Ibibigay natin sa kanya. Ayan po. Pasensya ka na, Kenny Boy, ah. Ito lang yung nakayanan ko. Oh. 100. Pwede na yan?
Bahala ka.
<laughs> Kaya ano, eh, ganun po talaga.
Madagdagan, madagdagan mo.
Eh, pasalamat naman tayo dahil nadalaw tayo dito sa bahay. So, kaya tulungan din natin siya. Kasi minsan po eh nakikita ko nga po siya doon sa bayan o doon sa diyan sa ibaba. Ayun, naaawa po ako kasi nanghihingi po siya. Bagamat talagang kailangan-kailangan niya, ay yun na lang ang paraan para gawin niya at nang siya ay magkaroon ng kaunting magagamit sa kanyang sarili. Ayan, Kenny Boy, anong masasabi mo? Ha?
Salamat po.
<laughs> Ano pa? Ano, eh, naka ano ka na? Oh, ayan po si Kenny Boy.
Hmm.
Ayan po. Oh, salamat tayo at nadalaw tayo, napasyalan. Salamat po.